Wala kang alam sa pinagdadaanan ko! Wala kang alam sa buhay ko! Sa susunod na pakialaman mo ko, hindi ka na lang kakain ng lupa! Ililibing na kita! Naiintindihan mo? Ha? Ha? Ha?
Suot mo to. Meron din ako. Kahit anong mangyari, kahit saan man tayo makarating, hindi mawawala yung pagiging magkaibigan natin.
Sorry, Kosa.
Halos dalawang araw nang hindi nagpapakita ang anak ko. Hindi ko alam kung nasan siya eh. Baka kung ano na nangyari kay Onse.
Ah, sige po, ma'am. Nasa amin naman po yung picture at impormasyon ng anak nyo. I-update na lang po namin kayo.
Teka, nakuha mo pang magkape? Kumain ng pandesal? Nawawala ang anak ko! Hindi mo ba naiintindihan ang sinasabi ko? Hindi mo ba nakita kung ano yung sinulat ko? Nawawala si Onse!
Huwag kayong sumigaw, ma'am.
Eh parang hindi mo ako naririnig eh! Hanapin mo ang anak ko ngayon na!
Hindi lang po kayo nawawalan ng kamag-anak. At hindi lang po kayo ang nangangailangan ng tulong ng pulis.
Bakit? Ha? Pag mayaman, ang bibilis ng kilos ninyo! Pag mamili ng politiko, nagkukumahog kayo. Bakit, ha? Dahil mahirap lang ako! Dahil ordinaryong tao lang ako! Kaya baliwala sa inyo ang kaso ko?
Hindi po sa ganun yun, ma'am. Marami po nire-report sa aming krimen. Oras-oras. At marami din po kaming inaasikaso.
Wala akong pakialam kung anong inaasikaso ninyo. Ang anak ko, iisa lang yan. Dalawang araw na siyang nawawala. Wala akong ibang pamilya. Wala. Kaya kung mawawala ang anak ko, patayin niyo na lang ako. Patayin niyo na lang ako. Kaya utang na loob. Hanapin niyo anak ko. Hanapin niyo siya.
Hanapin niyo!